Bawat pook ay may nakatagong kasaysayan, mga lihim na hindi nakikita ng mata ngunit nararamdaman ng ating puso. Ang ilan sa mga lugar na ito, kahit tahimik at matatag, ay puno ng mga kwento ng kababalaghan. Sa dokumentaryong ito, silipin natin ang mga pinakakilalang haunted houses sa Pilipinas. Mga lugar na nagtataglay ng mga kaluluwang hindi matahimik at patuloy na humihingi ng sagot sa mga trahedyang nangyari sa kanila. Simulan natin sa mga bahay na hindi lang mga estruktura ang makikita, kundi mga saksi ng mga nakakalungkot na trahedya, mga haunted houses na matagal nang may mga kwento ng multo, at kung minsan ay mga presensya na hindi natin kayang ipaliwanag sa iba. Isa sa pinakakilalang haunted house sa Baguio ay ang Laperal White House. Sa unang tingin, parang isang magandang bahay lang, di ba? Pero sa loob nito, may mga kwento ng kalungkutan at kababalaghan. Itinayo pa ito noong dekada 1920 at dati itong tahanan ng isang mayamang pamilya. Dahil sa isang malaking trahedya noong World War II, kung saan maraming buhay ang nawala, nagkaroon ng isang uri ng hindi tapos na kwento sa loob ng bahay na ito. Maraming sinasabing hindi matahimik na kaluluwa ang nakatambay dito. Minsan may mga bisitang nakakaranas ng kakaibang lamig, mga tunog ng kaluskos, at minsan may mga anino sa mga madidilim na sulok. Narinig ko na yan mula sa mga kaibigan ko, yung nararamdaman nilang may sumusunod sa kanila kapag gabi. Parang may mga paang gumagapang sa sahig tapos wala naman. Kung akala mo pelikula lang ang pwedeng magbigay ng chills, ang Manila Film Center sa Pasay, bukod sa pagiging isang iconic na landmark, may mga kwento ng kaluluwa na parang out of this world. Ang lugar na ito ay itinayo para sa Manila International Film Festival noong 1981, pero ang proseso ng pagtatayo ay nagdulot ng trahedya. Habang binubuo ang building, maraming manggagawa ang nahulog mula sa mataas na bahagi ng gusali at nasawi. Dahil dito, maraming nagsasabi na may mga kaluluwang naiiwan sa lugar na yon. Kung gabi, naririnig ang mga kaluskos, tunog ng mga bagay na nahuhulog, at minsan, may mga tao raw na nakakaranas ng pakiramdam na parang may sumusunod sa kanila. Minsan, habang nag-iikot kami, biglang lilitaw ang mga ilaw. Minsan may mga boses ng mga hindi mo alam kung saan nanggagaling. Ah, Balete Drive, isang kalsadang mahirap kalimutan, lalo na kapag gabi. Kung may narinig ka ng kwento tungkol sa White Lady, sigurado akong Balete Drive ang pumapasok sa isip mo. Ayon sa mga kwento, isang babae raw na nakasuot ng puti ang nakikita na naglalakad mag-isa sa kalsadang ito. Minsan may mga nag-aakalang siya ay isang ghost of a woman scorned, biktima ng isang saksi na hindi matanggap ang nangyari sa kanya. Totoo yan. May mga tsuper na nagkukwento, yung tipong bigla ka na lang susundan ni White Lady, tapos hahanapin mo siya, tapos mawawala lang. Isa sa pinakapaborito at kilalang haunted places sa Manila ang Fort Santiago.
Isang makasaysayang fort na naging saksi sa mga kaganapan sa panahon ng kolonyalismong Kastila at sa panahon ng World War II. Dahil ginamit ito bilang bilangguan noong panahon ng mga Kastila, marami sa mga preso na ipinakulong rito ang nakaranas ng malupit na torture at ang iba ay pinatay din dito. Ayon sa mga kwento, ang mga kaluluwa nila ay hindi pa raw nakakahanap ng kapayapaan. Minsan, habang naglalakad kami dito sa gabi, naririnig namin ang mga yapak ng mga hindi nakikitang tao. May mga tour na nasasabing biglang lumalamig ang hangin o kaya naririnig nila ang mga kaluskos sa madidilim na corridors. Ang San Sebastian Church sa Quiapo, Manila ay isang simbahan na hindi lang kilala sa ganda ng kanyang arkitektura kundi pati na rin sa mga kwento ng kababalaghan. Bawat sulok ng simbahan ay may kasaysayan na puno ng sakripisyo at kalungkutan. Noong panahon ng digmaan, ang simbahan ay naging saksi sa maraming pagkamatay. At may mga nagsasabi na ang mga kaluluwang pumanaw sa loob nito ay nakatambay pa hanggang ngayon. Minsan may mga naririnig na mga dasal mula sa mga lugar na wala namang tao at may mga nagsasabi ring nakakita sila ng mga imahe ng mga martir sa mga likod ng altar. 5. Diplomat Hotel, Baguio City. Isa pang kilalang haunted house sa Baguio ay ang Diplomat Hotel. Dati itong isang hotel at paaralan, pero ngayon, isa na lang itong abandoned building na puno ng mga kwento ng kababalaghan. Ayon sa mga kwento, ang lugar na ito ay naging saksi sa mga kalupitan ng digmaan at mga trahedya. Sa bawat silid at bawat sulok ng hotel, may mga nararamdamang hindi maipaliwanag na presensya. Isa sa mga nakakakilabot na karanasan dito ay ang mga biglang ilaw na magbabalik at magbabalik. Minsan may naririnig kaming mga kaluskos mula sa itaas, kahit wala naman tao. 4. Casa Manila. Intramuros, Manila. Sa Intramuros, may isang bahay na tinatawag na Casa Manila. Isang makasaysayang bahay na ngayon ay isang museum na naglalaman ng mga alaala ng buhay noong panahon ng mga Kastila. Pero hindi lahat ng kwento rito ay magaan. Marami ang nag-uulat ng mga hindi maipaliwanag na pangyayari dito. Mga ilaw na biglang magsisindi, mga pinto na bumangga, at mga anino na gumagalaw sa mga antigong salamin. Ayon sa ilan, ang mga kaluluwang nakatambay sa bahay na ito ay mga espiritu ng mga dating nakatira dito. 3. Batangas Haunted Villas. Isa pang lugar na puno ng kwento ng multo ang mga abandoned villas sa Batangas. Isang dating resort na ngayon ay mga abandonadong bahay na puno ng mga kababalaghan. Dati itong isang sikat na resort, pero dahil sa hindi maipaliwanag na mga aksidente at mga misteryosong pangyayari, iniwan na lang ito. Kung magtatanong ka sa mga lokal, may mga kwento sila ng mga multo na gumagalaw sa paligid ng villas. The Old Malacanang Palace, Manila.
Hindi lang sa politika kilala ang Malacanang Palace, kundi pati na rin sa mga kwento ng mga kaluluwang naglalakad dito. Isa itong lugar na puno ng kasaysayan, at ang ilan sa mga nagdaan dito ay hindi nakatagpo ng kapayapaan. Dahil sa pagiging saksi ng palasyo sa mga magkasunod na rehimen at mga trahedya, maraming usap-usapan ang tungkol sa mga multo na nakikita sa mga kwarto at mga madidilim na sulok. The ongoing mystery of the Haunted Fort. At ang pinakakilalang haunted place sa Pilipinas? Walang iba kundi ang mga fortifications na ito, na may mga kwento ng mga espiritu at kaluluwang hindi pa matahimik. Hindi natin alam kung anong mga kaluluwa o misteryo ang nagtatago sa mga lugar na ito. Pero sigurado, ang bawat isa sa kanila ay may mga kwento na magpapakaba sa'yo. Kung gusto mong maranasan ang mga kababalaghan, baka ito na ang pagkakataon mong sumubok. Pero tandaan, minsan, mas mabuti na lang na huwag alamin ang buong kwento baka dahil ikaw na ang susunod na mabiktima rito. Kung nagustuhan mo ang aking kwento, paki-like, share at subscribe naman ang aking channel para updated ka sa mga susunod pa nating video.